Problemado ang mga mangingisdang Pilipino sa inilatag na floating barrier ng China sa Scarborough Shoal. Magbabalita si Gio Robles.
Tatlong daang metro o kasing haba ng tatlong football field. Ganyan daw ang floating barrier na inilagay ng China sa entrada ng Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Napipilitan daw tuloy umiwas ang mga mangingisda.
Ang tendency, if you're going to insist in uh, proceeding dun sa shoal, maaaring kainin ng propeller mo yung mga net na nasa ilalim ng uh, bar- ng floating barrier.
Hindi pa masabi ng P C G kung kailan sinimula ng China ang paglalagay ng floating barrier sa Scarborough. Pero iginiit ni Tarriela na malaki ang epekto nito sa kabuhayan ng mga mangingisda at food security ng bansa. Sa datos kasi ng B F A R, umaabot sa one hundred sixty-eight tons ang huli ng ating mga kababayan sa paligid pa lang ng Scarborough. Tataas pa raw sana yan kung makakapasok sila doon kahit naman pasok ito sa ating exclusive economic zone. Pero sa ngayon, kailangan daw muna ng P C G na hayaan muna ang harang sa entrada ng Bajo de Masinloc.
We intend to document this and then of course for the, the National Task Force West Philippine Sea uh, to learn about this uh, particular uh, activity of the People's Republic of China. And then we're going to leave it with the Department of Justice or the Department of Foreign Affairs as to whatever legal and political uh, or, or diplomatic action is necessary.
Kinumpirma rin ng P C G ang pag-radio challenge at pagtataboy ng Chinese Coast Guard sa P C G at limampung Pinoy fishing vessels sa Scarborough. Pero sa kabila niyan, masaya raw ang mga mangingisda natin sa pagpapatrol ng P C G at B F A R. Bukod sa patrol mission, nakatanggap din ng ayudang pagkain at fuel subsidy ang mga mangingisda sa Scarborough.
All of them are in high spirits, no? High moral sila lahat. Um, also knowing the fact na may uh, presensya ng government vessel doon.
Balak din ng P C G na magsagawa muli ng patrol mission at water survey para masilip ang sitwasyon ng mga bahura sa Bajo de Masinloc. Kung may napatunayan man raw ang P C G, ito ay ang patuloy na mapangahas at iligal na presensya ng China sa ating mga teritoryo. May buwelta rin si Tarriela sa paratang ng Chinese Foreign Ministry na gumagawa ng drama ang Pilipinas.
We don't do drama. We produce factual events, uh, truthful narratives. We don't make up stories. Um, the stories that we provide are all um, supported by pictures, uh, footages, and um, again, that's not drama. That's purely uh, real story.
Para sa one P H, Gio Robles, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.